Yan, kumusta kayo mga kaibigan, mga kabi? Uh, Siyempre, welcome back sa ating channel, E A Goldfish. Uh, ngayon, dumadami na yung mga balloon molly natin. At yung iba, may mga fry na naman. Uh, ililipat natin ng lalagyan yung iba para mas mabilis lumaki. Kaya halika, ngayong umaga samahan niyo po ako. So, good morning mga kaibigan, mga kabi. Ito yung tub natin. Ah, ito may isang buwan na to. Tapos ito yung kasama nila. Ito. Dito. Isang batch lang po yan. Ito po yung kasama. Yan. Hinuli ko na iba kasi ano, uh, lalagay nga natin sa bagong rep tub yung mga balloon molly natin na to para mas mabilis lumaki. Tapos yung dito, uh, medyo naglulumot na yung tank natin. Ah. Ayan. Okay na okay naman sa kanila kinakain. Ito, yung batch na to ay anak po to yung namatay na nakaraan ko nakita nyo, napanood nyo yung humabol pa sa undas na female natin na balloon molly. Yan ang anak po niya. Uh, isang buwan na po. Ayan. Halos kasabay nila to. Tsaka ito. Kaya marami na naman tayong palakihin na balloon molly mga kaibigan. Ito napili, nahuli ko na iba. Lalagay natin sa rep tub yan na bago nating setup. Kaya ngayon mga kaibigan, mahuli tayo ng ibang balloon molly natin. Ganyan lang tayo manghuli, dahan-dahan lang kasi pag uh, hindi natin dinahan-dahan, pwede silang mamatay, maipit. Minsan ganun nangyayari, nakakapatay tayo ng mga isda kasi naiipit natin sila pag naghahadali tayong hulihin sila. Ito mga kabi yung nahuli natin dito sa isang tub na to. Tapos ito yung mga kapatid nila. Oh. Pinaghiwalay ko kasi eh. Kasi baka mabansot ka ako. Pero sa awa ng Diyos naman, mukhang okay naman sila lahat. Pero may ilan na rin na namatay rito. Hindi naman maiwasan yan eh. Na pagpalaki sila. Ito dito sa fish keeping mga kaibigan, na tiyagaan lang dito talaga. Pag hindi ka matyaga, eh matatalo ka. Tsaka pag mainipin ka.
At after ng ilang minuto mga kaibigan, mga kahabi, ito na yung ating mga fry na nahuli. Lahat na po yan. Siguro nasa forty pieces din po ito mga to. Yan. Kaya lilipat na natin sila doon sa reftub. Kasi sa reftub mas malaki. Uh, pag mas malaki po kasi lalagyan, automatic po yun, mas mabilis lalaki yung mga isda natin, yung mga fry natin. Kaya lilipat natin sila sa reftub. Yan mga kaibigan, yung reftub natin na dalawa. Yan, bago lang yan. Tapos mahigit isang linggo na natin nalagay yung tubig niyan. Acclimate muna natin tong balloon molly. Ilagay tayo ng dahon ng saging, oh. Tapos konting air algae at aquatic plants. At dito naman sa tub na to, uh, dito ko nilagay isang female natin. Uh, namatay na kasi yung kasama niyang female tsaka yung isang male. Try natin. Ito yung mga anak niya. Yan. Yung mga unang batch na yan. Tapos ayan yung makita nyo yung nasa kanan na yan, yung pinakananay nila. At ngayon po, susubukan natin huliin tong pinaka-breeder natin na female kung saan nagmula lahat ng full gold balloon molly natin. Ito yung unang-una natin na full gold o balloon molly natin na parami ng anak. At nanay din itong mga fry na yan. Itong ating big mama. Yan. Tapos dito may natira pa pong fry kasi itong pinaka-breeder na yan ay nanganak po noong nakaraang araw. Kaya dito natin sila nilagay muna, hinuli dito sa ating tub na to. Kasi kapag hindi natin hinuli, pwede silang kainin ng ibang mga kapatid nila, mga malalaki. At masasayang lang yung uh, mga fry natin, mga isda natin. Kaya ngayon, subukan na natin hulihin yung natirang fry dito. Meron pa kasi dyan kasi nagtata- nagtatago po sila sa mga halaman kaya mahirap mahuli. Hindi natin alam kung meron pa o wala na. Tapos lalagay ulit natin dito. Pagsasama-samahin natin sila. At mamaya uh, ipapasok natin dun sa black tub. Doon natin lalagay sila para mas maluwag-luwag naman yung langoyan nila. Yan mga kaibigan, gaya nasabi ko sa inyo, uh, tiyagaan lang sa fish keeping. Siyempre, hindi mo naman pwedeng tapunan o balibagan na ng pagkain yan. Kailangan mo mag-water change, tapos alagaan din sila. Check nyo lagi kung may mga sakit. Uh, hindi lang gano'ng kadali mag-alaga, magparami ng isda. Kaya dapat talagang may pagmamahal din.
Siyempre, sipag at tiyaga lang mga kaibigan. Uh, magkakaresulta rin yung paghihirap nyo na yung mga ginagawa nyo na yan. Hindi pa nga pala po wala ako nag-out nitong mga balloon molly natin na to. Yung ito yung pinakaunang batch yung kasama ng breeder natin. Uh, kasi tinitingnan ko, gusto ko muna makita kung ano magiging itsura nila paglaki. Tapos kapag malaki na, yung breeder na talaga sila, pwedeng pwede nang pang-out. Tsaka ko sila ibebenta. Para syempre po, uh, kung sino may makakabili ng isda natin ay sulit. At ngayon ito, after ilang minuto mga kaibigan, ito mga fry ay pakakawalan na natin. Uh, ten minutes na tayo dito. At syempre pagpapakula natin yung isda, uh, dahan-dahan lang. Yan. Dahan-dahan lang. Tapos yung dumi po niyan ay syempre hindi natin isasama. Yan. Kaya po ina-acclimate yung isda para syempre hindi sila uh, manibago sa temperatura ng paglilipatan natin na uh, tub or anuman lalagyan nyo. Yan, mukhang okay naman at masayang masaya yung mga balloon molly natin dito sa kanilang bagong bahay uh, na rep tub. Itong rep tub natin na ito, may isang linggo na po yung tubig niyan. Uh, kaya safe na po para sa mga isda natin. Subukan na natin yan dahil naglagay tayo ng mga gapi dyan. At buhay naman, kaya safe na safe na para sa ating mga isda yan. At eto mga fry natin na dalawang araw pa lang ay lalagay na natin dun sa black tub na pinanggalingan ng ibang fry. At eto nga, binuhat ko na yung ating tub. Dito natin sila lalagay sa black tub na to, sa dalawa na to. Kasi yung sa isang black tub na yun, uh, dito, uh, madumi po yan, lilinisin natin. Kaya dito muna natin sila lalagay dito sa isang tub na yan. Kaya huli natin sila. Siyempre katulad ng ginagawa natin ng mga fry ay dahan-dahan lang natin hulihin. Kasi maliliit pa sila. Pag tinamaan ng fishnet yan o mga panghuli natin, panalok natin, ay pwede silang mamatay. At ito nga, nailagay na natin sila sa bago nilang tub. Itong dalawang araw pa lang na fry galing dun sa labas. Yan, mga seventy plus din to nabilang ko nung kahapon to eh. seventy plus din. Ah, dyan sila papalaki.
At yan mga kaibigan, mga kabi, narito ako sa shop ngayon. Ah, nagbabantay ako. At syempre tatapusin na rin yung ating vlog ngayong araw. Ah, nakita yung mga balloon molly natin, napakabilis dumami. Basta tamang pakain lang, water change, alagaan nyo lang. Ah, tapos kahit ano pa ilalagyan nyo, ah, pinakamahalaga yan, water change talaga. Yung tubig, water quality. Yan ang the best dyan mga kaibigan. Dahil pag inaalaga natin yung ah, tubig natin, syempre, yung mga isda natin ay healthy.
Uh, sana may natutunan kayo kahit papaano. Uh, nagpapasalamat ako sa mga subscriber natin na nandiyan dyan pa rin, nanonood pa rin ng mga videos natin. Maraming maraming salamat po sa inyo. At syempre kung bago ka lang sa uh, YouTube channel, napadaan ka rito, ano pa hinihintay mo, mag-subscribe ka na para updated ka rin sa mga susunod natin mga videos. Uh, yun lang mga kaibigan, maraming maraming salamat. Uh, ingat kayo palagi, lalong, lalong-lalo na ngayon may bagyo. Uh, hanggang dito na lang, hanggang sa susunod. Bye-bye.